Okay, good morning po sa ating lahat. So, hindi na po ako magpapaligoy-ligoy pa. Pag-uusapan natin ngayon tungkol sa hula. Alam niyo yung mga manghuhula, di ba? fifty pesos, <laughs> ganyan. Especially pag may mga carnival, no? Uh, ito po ay kaugalian ng mga gypsy, mostly. At uh, ito po ay naging uh, popular sa mga circus. At uh, syempre, nang makarating din po sa kaalaman ng mga nasa kabihasnan na, well, they can know their future, ganon-ganon, naging popular po ito. Siguro alam naman po natin, kilala natin kung sino po yung pinakapopular na manghuhula sa buong mundo na bagamat matagal na pong patay, ay ngayon popular pa rin po. Pero sasabihin ko po sa inyong katotohanan, ang pagpapahula po ay hindi kinalulugdan ng Panginoong Hesukristo. Okay? Ito po ay mali. Kahit na sabihin pa nila na may mga tumatama rin, sabi nila, may mga tumatama raw silang mga hula, pero ang, ang paniwala ko po doon, chumatsamba lang po sila. Sapagkat nakalagay po rito sa mga Bibles natin, please, pakibuksan, Isaiah <clears throat> forty-six, verse nine, verses nine to ten. Nakahanda ng mga Biblia natin, okay. nine to ten, Isaiah forty-six, nine to ten, ako po humingi ng paumanhin sa aso. Don't forget this, O guilty ones. Yan. And don't forget the many times I clearly told you what was going to happen in the future. For I am God. Sino nagsasalita? Ang Diyos. I only, makinig po mabuti, I only, and there is no other like me, who can tell you what is going to happen. All I say will come to pass, for I do whatever I wish. O, laban ka pa. Pag nakalagay sa Biblia, yan ang buong katotohanan. Sa Bible po, meron pong tinatawag na mystery, meron din pong prophecy. Pero hindi naman po yan ang pag-uusapan natin ngayon. Ang prophecy ay hindi katulad ng mga modern day na mga manghuhula ngayon. Ang prophecy ay sinalita ng Diyos ng mga Diyos na si Jesucristo simula noong una para ito ay magkaroon ng katuparan sa, in, in the coming years. Ibig sabihin po roon, fulfillment of the revelation of the Lord Jesus Christ. May purpose po pag nasa Biblia. Yung mga hula ngayon, ewan ko kung ano ang purpose niya, hindi ko alam. Pero ito pong gusto ko pong sabihin sa inyo. Pag sinabi ng Panginoong Jesus na siya lang ang nakababatid ng future, paniwalaan natin. Ito pa po nakalagay dito mga Bibles, please, Jeremiah twenty-nine eleven, For I know the plans I have for you. Plans to prosper you and to give you a future. Okay. I know. Sinong may know? Ikaw ba? Hindi. Si Jesus. Sabi ni Jesus, I know the plans I have for you.
Plans to give you a hope in the future. So ang future nasa kamay pa rin ng Panginoong Hesu Kristo. Yeah. Kung may narinig ka, hinulaan niya ganito si ganyan. Alam po ninyo yung sinasabi kong manghuhula na popular na popular sa buong mundo. Meron pa nga siyang mga libro na ipinablish. Matagal na po, ilang siglo na po nakakaraan. Pero hanggang ngayon po, popular na popular. Iinom ako ng cup ng Milo. Hmm. Maganda po sa umaga. Uy, happy, happy first of December nga po pala sa atin, ano? Nare-realize natin kung gaano kabuti si Jesus, no? Bawat araw, bagong umaga, bagong pag-asa. Okay? So ito po. Ang panghu-, pagpapahula po ay kasalanan sapagkat nilalabag mo yung katotohanan na ang Panginoon lang ang nakababatid kung ano ang mangyayari sa hinaharap. Okay, bibigyan ko po kayo ng example bakit ayaw ni Jesus ng pagpapahula. Ganito yon. Sabi ni Jesus kay Moises, sabihin mo sa mga Israelita, sa mga Israelites, na kumuha sila ng mana, yung pinaulan ni Jesus na tinapay sa heaven. Nagpaulan si Jesus kasi ng mana sa mga Israelita that time. Pero sabi ni, masarap po yun ha, yung manang yun. Bread from heaven siya. Ah, ito po ay kumakatawan o sumisimbolo sa pagkakatawang tao ng Panginoong Jesucristo later on. Ha? Pero tingnan po natin ito po. Sabi ni Jesus, nagpaulan ako ng mga tinapay, pangalan nun mana. Tell the Israelites na kumuha lang ng para sa isang araw. Good for one day. Pero yung ibang matitigas ang ulo, kumuha ng para sa ganitong araw, para mas, para iba kumuha ng stock for months, no? Pa, pa, maraming kinuha. Alam niyo po ang nangyari sa mga pinagkukuha nila? Ha? Alam niyo po ang nangyari? Nabulok. Nabulok. Kasi hindi, hindi sila nagtiwala kay Jesus. Ganon din po sa pagpapahula. Pag nagpahula ka, bad yan? Ayaw ni Jesus yan, sapagkat nilalabag mo ang gusto ni Jesus. Gusto ni Jesus sa kanya lang tayo magtiwala. Because Jesus knows the plans for us, plans to prosper us, and plans to give, to give us a future. So again, kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel na ito, I invite you to do so. Click the notification bell, share the video, share the wonderful love of the Savior, the Lord Jesus Christ. Thank you, and Jesus truly loves us all. Happy first of December to each and every one of us.